Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, laging kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ay,
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kwento Nying. Ay, hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Eh, kung ako naman ang tatanungin nyo, nasa mabuti naman akong kalagayan at nandito lang ako sa bahay. Medyo naghahanda tayo dahil meron akong a-attenda na isang birthday uh, celebration. Uh, bago matapos kasi ang taon ay uh, nagdidiwang tayo ng, well kami, sasama na namin kayo ng uh, birthday ng aming bunso, si Helga Antoinette Velasco Taberna. Ayan. November, November three. Ayan. November three, two thousand nine siya pinanganak. Medyo kakaiba tong experience na ipaparana sa atin, ika nga ipapadama sa atin ni Missus T at ng Outbox Media. Samahan niyo po ako ha, at ang aming buong pamilya sa kakaibang birthday celebration. Let's go! Brum brum! Iba talaga tong misis ko. Tingnan niyo naman ang ating team ngayon. Eh, nabitin ata sila dun sa aming F one experience sa Singapore. <laughs> Kasi chiwari-wari-wap lang kami doon. Kaya eto, at dinala ang buong pamilya at kaibigan dito sa Drift Motor Speedway sa Rizal para mag-celebrate ng kanyang birthday. Tingnan nyo naman ang outfitan natin. Ang lakas makabagets. Parang si Sergio Perez. Ito yung nanalo sa S G F one Grand Prix eh.
At syempre, para sa isang safe at mapayapang event, sinimulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng pananalangin. Nagpasalamat din tayo sa panibagong buhay na bigay niya kay Helga at sa pag-iingat niya sa buong pamilya. O paano? Simulan na natin to.
So finals, final competition for gold, silver, bronze, fourth runner-up, and fifth runner-up po. Ayan, then yung lahat po ng gold for the three division will be getting trophy and cash prizes, of course, coming from the family.
Aba, talagang kakaiba pala tong birthday na to ni Helga. Naki-birthday ka na, may chance ka pang manalo. Antindi mo talaga, Mami Sel. Siyempre, bago masubukan ng iba, eh magpapakitang gilas muna ang aming pamilya. O, mag-uumpisa na kami ng race, ha? Ito, ito, ito if, if, uh, if you, if a picture paints a thousand word, then why can't I paint you? Kailangan safety first muna tayo. O ano, hashtag Pamilya Taberna, ready? Get set? Go! Tingnan mo naman, feel na feel ko tong kart racing, parang lumalabas na yung inner Sergio Perez ko. Next naman. Safe na safe gamitin tong go-kart na to. Ang control kasi ng speed nito ay nasa management ng speedway. Parang masiguro na safe ang experience mo. Woo! Grabe! Napagod naman ako doon. O stop! Break time muna tayo. Napagod ako eh. Siyempre, may chibugan din from Katunyings. Tara, kain tayo.
So what's gonna happen is that we're gonna let you go on first, uh, in your first round at the lowest speed, all right, at level one. Once you guys are comfortable with level one and we can see that you guys can control the cart and uh, you know, you, you have uh, an experience on the track already, then uh, we're gonna give you level two, okay?
Talagang ready ready na tong mga players natin, oh. Tingnan mo naman yung mga nasa junior male division natin.
Aba, siyempre, hindi magpapatalo ang mga nasa senior division. Teka, teka, hindi po senior citizen to ha. Senior drivers ang ibig kong sabihin. Di rin papahuli ang ating junior and senior female division. Grabe ang labanan dito, napaka-intense. O tingnan mo, may mga saling kit-kit division din tayo dito. Teka, pwede na bang mag-drive tong mga to? Naku po! Talagang seryoso-seryoso ang lahat sa pakikipagkarera. Sige, mag-enjoy lang kayo dyan. Ako naman dito ay nasa cute division. Mami Sel! Mami Sel, nasan ka na? At baka maiuwi ko na tong baby na to. <laughs> Tingnan mo nga naman, ang bibilis talaga nitong mga players natin. Aba, finals agad to. Ito na ang battle ng best of the best. Sino kaya mag-uuwi ng isang bragging right dito sa ating junior at senior division? Akala nyo kung ano iuuwi, ha? Mahuhusay talaga itong mga kaibigan natin.
Fifth runner-up goes to Chris! Chris Steven! Chris, twenty-five point six nine seconds goes to Rocco! Rocco! Our silver medalist is Bob! Congratulations! Fifth runner-up is Samantha! Our fourth runner-up, Kyle! Kyle! Congratulations to Phoebe! Congratulations to Diane! Congratulations to Kat! Congratulations to Edward! Congratulations to our gold medalist to receive a trophy, medal, and three thousand pesos. Congratulations to John!
Ang sarap talaga sa pakiramdam ng mga ganitong pagkakataon na nagkasama-sama at nagkakasiyahan kasama ang mga kaibigan namin at kapamilya na walang sawang sumusuporta sa amin at sumama.
I just want to say as your mom that I'm very proud of you. Sobra yung sacrifice mo for the entire family. You deserve this kind of party and even more than this dahil sobrang proud kami sa'yo sa lahat ng ginawa mo for your sister and for our family. Happy, happy birthday! I love you so much. And even though you're thirteen years old, you will always be my baby. Okay? Kiss mama.
Happy birthday! Alam mo naman, tayo lang magkamukha dito. Well, I hope you will stay uh, lovely and uh, beautiful and God-fearing most of all. Thank you so much. I love you.
Bibilisan ko na lang po kasi ayoko po umiyak talaga. <laughs> Ayoko po umiyak. Uh, thank you for being a great sister. Kaya I hope you stay that way. Stay healthy and I love you, Tita. But I'm really grateful na kahit na yun nga po, you guys are still here for me and palagi niyo po napaparamdam sa amin, lalo na po kay Achi and sa buong pamilya po namin na <laughs> when we need somebody to be there, you guys, lahat po kayo, palagi, we can always come to you. And I'm very thankful na andito po kayo lahat. Yay!
Tingnan nyo nga naman, nag-enjoy ang mga bata, mga matatanda, mga kaibigan at mga kapamilya natin. Pero higit sa lahat, nag-enjoy at masaya ang ating si Helga. Hindi man siya nag-champion o nanalo dun sa Speedway, pero champion ka sa amin, Helga. Alam ko, happy ka na nakasama mo ang ating pamilya at ang ating mga malalapit na kaibigan. Helga, tandaan mo to ha. Champion ka sa amin sa pagiging mabuting anak. Champion ka sa pagiging uh, mabait at uh, mapagmahal na kapatid. At sana patuloy kang maging champion habang ikaw ay uh, pinagkakalooban ng Panginoon Diyos ng buhay. Thank you. Thank you sa iyo, anak. At thank you din sa mga sumama sa ating special episode na to. Titigilan ko na to dahil baka magkaiyakan pa tayo. O paano? Bye! Happy weekend! Happy birthday, Helga! Woohoo!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang, debate na sa gitna lang. Lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa Diyos, siya na kung magmahal na ko lubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, naman sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, Anthony
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!